Nananawagan naman si BANGSAMORO human rights lawyer Attorney Badrudin Mangindra sa lahat ng ahensya ng gobyerno na bumuo agad ng task force na tututok sa pagkasawi ng mga MILF at MNLF members sa boundary ng Kidapawan at Matalam, Cotabato. Dalawang magkaibang problema ang dapat harapin ayon kay Mangindra. Una ay ang kaso ng pagpatay at ang pangalawa ay awayan sa lupa na ugat ng tensyon. Nag-ugat anya ang alitan nang kinuha umano ang lupa mula sa mga Moro noong panahon ng martial law at dumaan ang titulo sa mga local court. Nananawagan din si Mangindra kay Governor Lala Taliño Mendoza, Office of the Chief Minister at iba pang ahensya na repasuhin ang orihinal na dokumento ng lupa para matukoy kung sino ang tunay na may-ari. Dapat ding imbestigahan at mapanagot ang sangkot sa pagpatay, mapamoro man o Kristiyano. Binigyang diin din niya na hindi ito usapin ng relihiyon, kundi usapin ng pagmamay-ari ng lupa at karapatang pantao. Posible pa anyang lumala ang gulo kapag hindi agad ito maayos, kaya dapat na itong tapusin sa isang legal na proseso at hindi sa dahas at armas.